Agro-industrial yung classification. Before this, Mr. Santos, ano ang classification ng lupa?
Agriculture.
Agricultural. And kailan po nagbago yung classification?
Nung ni-require nila, February 7, 2025.
So, yung classification na nangyari noong February 2025. Tama po?
Exactly, Your Honor.
Yeah, more or less. At nangyari siya sa provincial?
Yes, Your Honor.
At hindi po dito sa local?
Kasi po, dininay ako rito.
Ano po ang basehan ninyo sa batas na ang prerogative na magbigay ng reclassification ay provincial at hindi yung munisipyo?
Ang basehan po rito, Your Honor, actually, all tax declarations are to be issued in the provincial assessors.
Opo, lahat po ng mga ganito ay minamaintain ng record ng provincial. Pero meron po dapat source ordinance ng reclassification. Pwede yung ordinance na to ay nangyari noong February o nangyari noong nakaraan. Saan nangyari yung ordinansa na nagre-reclassify? Dahil yun ang sabi ng local government code. Saan nangyari yung reclassification? Sa probinsya ba o sa council ng Reina Mercedes?
In the Council of Reina Mercedes, Your Honor.